One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing ganda at kasing fresh ng Mama Sam ninyo ngayong araw ng Wednesday. <laughs> So, yun. Nag-isip ng araw eh, no? So, yun. So, syempre, bilis ng araw. Today is Wednesday. Tomorrow is Thursday. And then, ayun, papunta na naman tayo sa katapusan ng linggo. Ang bilis-bilis talaga. Parang kailan lang pumasok ang Monday tapos ngayon ganito na. Ay, nako, nakakaloka. Anyway, so syempre laban lang. Ganyan talaga ang buhay. At wala naman tayong magagawa kundi maging masaya. Piliin natin maging masaya kaysa sa maging malungkot. Ganon! Oh my gosh, napagod ako today. Sobrang init ng panahon. Grabe, yung alam mo yung parang kang sinusunog talaga sa ilalim ng arawan. Ay nako, nakaka-drain. Pero syempre, pag uwi ko dito, nakaidlip ako kahit 5 minutes. Kaya ganyan ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload. Pero syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na talaga naman, oh my gosh, busy-busy sa mga pagko-comment, talaga nagbibigay ng panahon at reaction doon sa mga pinag-uusapan natin. Maraming salamat. Kaya may shout out kayo sa akin ng bonggang-bongga. So, yon, shout out sa mga kaibigan natin na talagang solid na sumusuporta. Kay Bren Baluyot, Marilyn Lagsa, Jervin and Carlos Magat, hello. And then, of course, si Carlos Gingang Jr. Andyan din si Miriam Milanes, Melinda Martinez, Dave Velasquez, Lara High 5 Key, Chibibo, hello Chibibo, kamusta ka? Bobby Rodriguez, Living the Maverick, Lid Castro, Jose Mateo, Bobby Rodriguez, nabanggit na natin. And then of course, si Victor Michael Tanada, Rosario Balendres, Yaya Muhammad, Jeb 5264. Andyan din syempre si Cesar Año Nuevo, At saka syempre si Ronald Cuevas. Hello Ronald, kamusta ka? At syempre si Russell 2016 na talaga naman lahat ng channel ko, my gosh, nakatutok talaga siya. Thank you so much, Russell, sa support na binibigay mo. At saka si Mads Vlog, Barbet Elizalde, Ronelio Hingara, and then of course, si Attorney Cornelo Dilag with Marvic, ayun. Si Snake Jeb, Ricardo Jr. Quinonisala, maraming maraming salamat. At ayun, saka syempre, hindi natin makakalimutan si Edhi, si Madam Herieta Soledad, at saka syempre si Madam Jenaline Napaton. At shout out din syempre kay Christine Ann Perez. Ayun, so guys, maraming salamat sa pagmamahal at suporta. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unan natin chika, Mama Sam, Andrea Aguilera, pwede bang sumali sa Miss Universe after niyang maging supranational queen? Oh my gosh. Oo naman, bakit naman hindi? Sobrang ganda niya at talagang masasabi ko, iba ang beauty ni Andrea. Pero syempre, sana as long as possible, nakokontento na sila kung ano ang corona na meron sila. Kasi 'di ba, ginawa naman na to ni Antonia Porsild, dati siyang supranational queen tapos sumali sa Miss Universe and then naging first runner-up. Kumbaga parang kung ako ang organization, syempre masasaktan ako. Respeto doon sa nagbigay sa iyo ng corona ng title holder. Kumbaga parang ando doon kasi sa part na kung may content, nakokontento ka sa iisang corona. At ayun ay talagang, alam mo yon, syempre, di ba, yung ibinigay sa'yo yung corona na yun, para sila ang nagtiwala sa'yo na maging reyna ka. Hindi man sila nagsasalita, pero nandoon sa part na parang hindi ka talaga nakontento sa pagiging isang reyna na kung ano man ang ibinigay sa yung corona, halimbawa, supranational. So, I hope na sana meron siyang contentment na tinatawag at sana happy siya bilang reyna ng supranational para hindi na siya mag-attempt sumali sa Miss Universe. Pero kung gusto niya, wala naman tayong magagawa, di ba? <laughs> So, pero kung talagang gusto niya, pwedeng-pwede kasi maganda naman talaga siya at may ibubuga naman talaga ang beauty na meron siya. Kaya, why not, di ba? But nandoon ako sa part na much better na wag na siyang sumali. <laughs> Ganon! Ay, nako, nakakaloka. Anyway, good luck. Oo. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa mga Vietnamese beauty na unti-unti nagkakaroon na sila ng title? Matatawag na kaya silang powerhouse in the future? <laughs> So, ayun nga, syempre, Miss Vietnam ang nanalo dito sa Miss Global 2025. So, Ayun, congratulations sa mga Vietnamese kasi alam mo yon, kakapanalo lang nila ng Miss International last year, tapos nanalo din sila ng Intercontinental, di ba, nung mga nakaraang taon may Miss Earth, tapos alam mo yon na parang nakakatuwa kasi unti-unti hindi sila nagmamadali. May Miss Grand pa, di ba? Hindi sila nagmamadali. Ando doon sila sa part na parang kung ano ang dumating sa kanila, blessing, ganon. Hindi ko din sila nakikita ng mayabang. Yung alam mo yun, tumataas yung ere nila kapag nakakakuha sila ng corona. Hindi katulad ng mga kapitbahay natin na isang ano, Diyos ko, nakuha lang yung corona sa ganito. Kala mo nanalo na ng Miss World at saka ng Miss Universe. Alam na ninyo yon. Charot! So, yon. So, nakakaloka kasi, di ba? So, gusto ko yung mga Vietnamese kasi napakasimple lang talaga nila. Yung alam mo yun, yung hindi mo maririnig yung ingay, yung yabang, kundi nandoon sila sa sistema na ginagawa talaga nila yung part nila. At hindi ako magtataka kung dadating ang panahon na tawagin silang powerhouse, di ba? Kasi di ba nakukuha na nila unti-unti ang corona. Hindi natin namamalayan ha, take note ha. So parang paunti-unti, unti-unti sila. May mga target silang crown. And congratulations sa mga Vietnamese, di ba? So yon, good luck at happy ako for them. Ewan ko kayo ha. So yon. So para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo ang Miss Global ay may kaparehas na pageant katulad ng Miss International? Parang ang layo naman. Nakita ko naman yung opening show nila. Nakita ko naman yung show ng Miss Global. To be honest ha, promising to. Sobrang kakaiba yung eksena nila. Pwede daw tong maging major pageant. <laughs> Oh, di ba? So, kasi may mga minor pageant kayo, may mga major. So ako para sa akin, lahat naman ng pageant. Basta depende yan kung paano sila magpapa bongga sa kanilang mga pageant. And to be honest, mas gusto ko ang Miss Global kaysa sa Miss International. Kasi yung Miss International, alam mo sa totoo lang, hindi ko nga alam kung bakit sila naging major. Siguro dahil sa tagal. Pero ang Intercontinental matagal din. At kung manonood ako ng Miss Intercontinental, mas gusto ko pa nga yung program ng Miss Intercontinental kaysa sa Miss International. At mas gusto ko pang manood ng Miss Global kaysa manood ng Miss International. Charot. <laughs> So, yun. Anyway, so magagalit si Christine Ann Perez. Magwawala siya. Anyway, ang Miss International kasi syempre, iconic pageant na yan. Pero mas gusto ko syempre yung corona nila, yung may ribbon dito para, alam mo yun, very iconic talaga yung dating. Yung red na may ribbon dito na ayaw ng mga Beauty queen natin na tinatago nila <laughs> yung ribbon. Kaya pinalitan na yung corona. Pero alam mo, mas gusto ko yung ganun kasi sila lang yung may paribon dito. Sobrang ganda. O, di ba? So, ngayon ko na-appreciate. And then, yung program ng Miss International, medyo a little bit bored. <laughs> Aminin ninyo. Pero yung Miss Global, in fairness, talagang wow, maalam Miss Universe ang dating. Kaya good luck sa Miss Universe at good luck din sa Miss Grand. Malay mo, sila na ang papalit sa inyo. <laughs> Charot. Anyway, marami pang kakainin na bigas ang Miss Global para patunayan niya na isa siya sa mga pinakamagandang pageant. And then, tignan natin sa susunod na taon kung ano ang i-offer nila. Basta looking forward tayo sa mga susunod pa nilang pageant, in fairness. And then, of course, nandoon din ako sa Miss International na sana bongga sila this year. Charot! So, ayan. Ay, nako, nakakaloka. Abangan natin yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, si Miss Grand Myanmar, sasali daw sa Miss Cosmo 2025. Anong chika mo dyan? Ayaw niya ng Miss World, ayaw niya ng Miss Universe, gusto niya sa Miss Cosmo. Pang-asar kay Mr. Nawat, o, di ba? Alam naman natin yung <laughs> drama ng dalawang partner na to. <laughs> Partner in crime. <laughs> Ganon. Siyempre, gusto nila mapansin, gusto nila maingay, o doon sila sa Cosmo. Ako para sa akin, it's okay. Kasi kung ayun yung feel nila, di ba? So, go, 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 go to the Miss Cosmo. Rampa ka dyan. Total, magaling naman siya rumampa. Eh, di parampahin natin ng bonggang-bongga. May mga eksena doon sa Miss Cosmo na bagay sa kanya yung mga sinusuot doon. O, di ba? And tignan natin kung mananalo siya. I hope na sana hindi siya umiyak. Kasi medyo may pagka-crying lady to. <laughs> At medyo dramatic actress siya <laughs> sa mga eksena. Kaya tignan natin kung ano ang kahihinatnan niya sa Miss Cosmo. Good luck! O, di ba? Yun na yung masasabi natin dyan. Kasi wala man tayong pwedeng masabi kundi congratulations and good luck. O, di ba? Halimbawa, awayin natin sila ng bonggang-bongga. Eh, yun nga yung nafe-feel nila. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, dating kandidata sa Miss International na naging fourth runner-up, sumali sa Miss Global ngayon ay naging third runner-up. Oh, so, di ba? Eh di nag-level up siya, <laughs> di ba? Kasi dati siyang third runner-up, ngayon, dati siyang fourth runner-up at ngayon third runner-up na siya. So level up ang eksena ni Miss USA sa Miss Global. In fairness kay Miss USA, sobrang ganda niya sa personal at gusto ko yung eksena niya. Ang lakas makareyna talaga. And ayun, medyo kinulang lang siya sa Q&A. <laughs> Kasi kumabog nga si Vietnam pagdating sa Q&A, Diyos ko, parang valedictorian. And then, maganda yung mga eksena ni Ni ano, tawag dito, ni Miss USA. Akala ko nga magiging fourth runner-up siya kasi pang fourth runner-up yung beauty niya. <laughs> Charot! Buti na lang hindi siya naging fourth runner-up, kundi, Diyos ko, parang hanggang doon na lang talaga yung beauty niya at hindi na umaangat. So, sali ka naman sa ibang pageant, malay mo, makuha mo naman second runner-up. <laughs> Charot! So, yan. Nakakaloka, windang naman ako. But good luck and nako, exciting yan. At ito, mas nakaka-excite. Mama Sam, tingin mo, magtatapat kaya sa Miss Universe si Maria Alejandra Lopez ng Colombia and then Vina para naman sa Miss Universe at Athisa Manalo naman para sa Philippines? Wow! <laughs> Di ba? Siyempre matutuwa yung mga taga at ano dyan, maka-Ahtisa. Well, ang masasabi ko, eh, kung sila yung papalarin na manalo sa bawat national pageant nila, why not? So, ang lakas ng labanan na to, di ba? So, I hope na sila din ang mag-top 3 sa Miss Universe, oh, di ba? So, ako para sa akin, good fight talaga kapag ganito yung mga tema ng labanan. Yung alam mo yun, yung magaganda yung mga naglalaban-laban, Athisa Manalo, and then si Vina, and then ayan nga si Alejandra, yung mga kabogera na alam mo yun, Diyosahan yung dating. Siyempre mananalo dyan si Philippines, <laughs> charot. Pero kung dadayain, siyempre si Thailand na, <laughs> charot. Ay nako, nakakaloka na ba yung mga lumalabas sa bibig ko today? Basta good luck kung ayan man yung mangyayari, and then happy ako. Kayo ba, magiging happy kayo? Siyempre hindi yung iba. Pero ako, para sa akin, kahit sino, basta makakarating sa top 5. Ayun talaga <laughs> ang sinasabi ko. Gusto ko top 5. Ganon! So yun, good luck. Good luck sa kanila. Anyway, so malaman natin yan in the future. And then, para naman sa sumunod na chika, Mr. Nawat, kinarir na ang Miss Universe. Ayun nga, marami nga nagre-react ngayon na si Mr. Nawat talagang busy-busyhan, pa-impress sa ano, sa presidente ng Miss Universe. Eh baka gusto niya kasi maging kasosyo siya dyan, <laughs> charot. Tapos palitan niya si Kunan. <laughs> O, diba? So, yun. So, ako masasabi ko, ay, syempre, at least nakikita natin yung unity nila. Nakikita natin yung pagiging kawang gawa ni Mr. Nawat na talagang yung willingness niya to provide para sa isang magandang production para sa Miss Universe. For sure, mahal ang bayad sa kanya dyan. Hindi naman niyang papayag ng libre lang, <laughs> o, di ba? Ayun yung mga benefit na nakukuha niyo dyan, pangkabuhayan showcase. And sino ba naman tatanggi eh, kung may ganito kayong trabaho, why not, di ba? Malay mo, next time ang magpagawa naman sa kanya, Miss World, o next time naman ang ibang pageant, di ba? So, laban lang, kayang-kaya niya yan, <laughs> o, di ba? So, I'm so excited, di ba? So, yan yan. Abangan natin kung ano ang makikita natin sa Miss Universe ngayong taon na to. So, yan! And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Winwyn Marquez, pasabog sa kanyang evening gown dito nga sa photoshoot ng Ano, Miss Universe Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Bongga. Oho. Actually, maganda yung gown niya, pero hindi ko siya naipasok sa top 10 ko. Kasi syempre, marami din namang mga magaganda. Ang dami nga nagreklamo, sabi ganun, talaga ba, wala sa top 10 mo si Winwyn do sa, ano, sa long gown? Alam niyo guys, kahit hindi ko naman mapili yan sa top 10, hindi naman ibig sabihin yun, wala na siya doon sa top 10 talaga. Hindi naman tayo ang judges. Ando doon lang syempre na pinag-aanuhan natin, syempre in-evaluate natin yung mga gown ng mga candidates, and then kung ano ang pasado sa panlasa ko, ayun yung ilalabas ko. At kung ano naman yung pasado sa panlasa nyo, yun yung ilalabas ninyo. Winwyn Marquez, tulad nga ng paulit-ulit ko sinasabi, magaling ang isang Winwyn Marquez. So, hindi ako na-amaze sa mga nakikita ko sa kanya kasi syempre, reyna siya. Na, huwag niyong kakalimutan, she's Reyna Hispanoamericana. And then, ginagawa niya lang yung trabaho niya. At dapat talaga yun yung gawin niya. Kasi syempre, maraming maluloka kung reyna ka tapos hindi ka gumagawa ng assignment mo. So, ang magandang pinapakita dito ni Winwyn Marquez ay ipinapakita niya kung ano ang laban na gusto niyang mangyari para dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines. At para sa akin, she's ano, great, di ba? She did well talaga. Masasabi ko, wow, ang galing ni Winwyn, nakakaloka. So, yon. So, wala naman akong ibang ano, kundi hinihintay ko lang kung ano ang magiging resulta ng Miss Universe Philippines. Kung siya yung ipapadala natin sa Miss Universe, eh di fine, di ba? Supportahan natin yan ng bonggang-bongga. Pero, nandoon ako sa part na andoon pa rin ako. Siguro kung gusto talaga ng Miss Universe Organization yung tipong may anak na, tapos itatry natin, I think it's Winwyn Marquez. So, sinabi ko na to dati paulit-ulit at saka kay, ano, di ba, kay Miss Universe Philippines last year, kung magpapadala ng Black Beauty, I think si Chelsea Manalo ang pipiliin. Ngayon naman, kung magpapadala tayo ng Married Woman, I think it's Winwyn Marquez. Ganon! Ganon level. So, tignan natin kung ano ang mangyayari. Siyempre, medyo talagang iba talaga ang Winwyn Marquez kasi syempre kailangan maipanalo niya talaga to Miss Universe Philippines or else, oh my gosh, nakakaloka, she's a Reyna Hispanoamericana. Kaya malaki yung expectation talaga pagdating kay Winwyn Marquez. Kumbaga, wala na yan, hindi questionable yan. Kumbaga, nandiyan talaga na hinihintay na lang yan putungan din ng corona kung siya ang pipiliin ng organization. And then, good luck! Wish all the best. Kung siya naniniwala siya sa sarili niya, dapat maniwala din kayo. So, yon. So, laban, win-win, di ba? So, yon. Maganda ang pangalan ni Winwyn. May panalo sa pangalan niya, katulad ni Athisa Manalo. And I hope magbigay yun sa kanila ng best ano, win, di ba? So, dito ngayon na nakikita ko sino ba magla-last two standing dyan. I think it's a Winwyn and Athisa Manalo. So, abangan natin yan. Marami pa naman kasi eksena din na lalabas pa.
So, yon. So, kayo guys, ano guys ang comment ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Syempre, i-share nyo yan dyan sa comment section natin para naman mabasa natin ng bonggang-bongga kung ano naman ang reaction mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat at sa suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. So, walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.